7 tao na sa Cagayan de Oro ang kumpirmadong namatay sa sakit na leptospirosis. Dahil dyan, dineklara na ang leptospirosis outbreak sa lugar. Mula Cagayan de Oro, Jun Loyola, ikwento mo.
Mainit, siksikan at kaubusan na ng kama sa Northern Mindanao Medical Center. Ang pasyenteng si Vincent, naka-folding bed lang, nasa pasilyo pa. Isa siya sa dumaraming bilang ng tinamaan ng leptospirosis matapos makainom ng maruming tubig mula sa baha.
Nung una, nahilo at nasusuk.
Pero mas swerte pa rin si Vincent dahil buhay siya. Ang 49 anyos na si Rolando Buscaino, sinawimpalad matapos makaapak ng bubog na nakahalo sa makapal na putik.
Hindi siya nagsabi sa amin na masakit na yung katawan ko o ano man.
Sa tala ng Department of Health, 200 na ang na-admit sa mga ospital dahil sa pagbaha na dulot ni Sendong. Ang 128 dito, kung ng leptospirosis, ang 7 naman ang namatay. Dahil dyan, idineklara na ang leptospirosis.
Ang involved nating mga pasyente are those outside of the evacuation centers because nasa loob ng evacuation centers, very strict ang nangyari na gaya ng mga prophylaxis.
Nakuha ang leptospirosis sa tubig na kontaminado ng ihi ng mga hayop, kabilang na ang daga. Kaya paalala ng DOH, kung kayo ay lumusong sa baha, agad uminom ng prophylaxis o gamot laban sa leptospirosis. Ipinamamahagi ito ng mga health center at ospital. Jun Loyola, News 5 Cagayan City.